Yan nga, yan nga ang pinuntahan ko dito eh.
Para makahanap ng ano, no?
Oo, mak- para makahanap ako ng ganyan eh.
Para makita nila kung paano mo madiskartehan.
Mm. Paano mo diskartehan yung pagtatanggal? Kung makukuha mo ng
Oh, sarap.
maayos.
Makati-kati.
Ganyan ang ano niyan, tiyagaan.
Para ganyan yung gamit mo, ano, no?
Oo. Naku, ngayon nga lang ako nag-ano ng mga ganyan eh, sa totoo lang. Nag-effort.
Ano yung dina- order mo sa Shopee?
Oo. In-order ko pa yan. Kumbaga, ginawa ko pa ang collection ngayon yan. Dati wala akong pakialam dyan eh. <laughs>
Madam, mag-urong kayo dyan?
Ha?
Uurong kayo?
Oo. Nag-uunti-unti na ako.
Saan dyan lang din?
Doon sa taas sa bahay namin.
Aalis na kayo dyan?
Oo.
Ta.
Unti, inunti-unti na rin namin.
Eh, bakit hindi na kayo umurong dun? Banda, ano, daanan talaga pati yun?
Oo.
Eh, bakit hindi ka na naki ano dyan doon? May kapatid ba niya si kuya dyan sa ano? May appointment ka na lang.
Ha? Hindi. May, sa mga pwede rin naman. Kung talagang gusto ang sa bahay, wala rin problema.
Eh, wala ka mapagtirikan doon. Halimbawa, upa ka na lang ng monthly.
Ayoko na isipin.
Ayaw mo na isipin ng may ano ka.
Minsan ang riban, riban pa. Minsan meron, minsan wala.
Malakas ka naman eh.
Kahit pa. Hindi ako malak... Okay na yun sa bahay lang kung talaga. Hindi kaya pa-service lang sila kung gusto nila. Pwede din ganun.
Kapapagawa niyo pala naman dyan, no?
Okay lang, hindi naman di sayang eh. Hinahakot namin dun sa bahay din. Nagamit din namin. Wala rin problema. O, diba? <laughs> Iyan ang, iyan ang pinagsisikapan ko.
Grabe.
<laughs>
Oo nga.
Rules na yun eh. Walang magagawa. Tuloy. Ano rin naman yan. Bubugso-bugso lang. Buti nga sa atin, ganyan. Eh, sa iba, tuloy-tuloy, lalo sa Maynila.